Daming napataas na kilay sa sinabi ni Jack Roberto. Harap-harapan ba naman? Hindi man lang pinag-isipan na ang mga sinabi sa live. Ang dami tuloy G na G ng mga fans sa sinabi nito. Alam na todo flex ang mga host sa KimPau. Ito naman si Jack Roberto ay sumasapaw. Ang daming gusto na babae na mapasa kanya. Kaya naman ang mga bashers din ng KimPau ay nagdidiwang at kinakampihan pa ang mga sane kapuso actor. Ayon nga sa mga komento, sabihin niya dapat wag nang maghanap ng ibang babae pag meron ka ng karelasyon. Biglang nauntog sa ilang beses na panloloko mo. Tuluyan kang iniwan, pero mas maganda ang kinalabasan. Dahil mas masaya na si Barbie ngayon. By the way, Jack, layuan mo si Idol. Si Paulo Avelino at ang mga fans ang makakabangga mo. Alam mo, dapat kung saan ka lulugar. Hindi porkit na pagbibigyan ka sa mga pagtitrip mo sa mga contestant, idadalhin mo rin kay Kimi. Kumalma ka. Ayon pa sa isang komento, ang corny nitong Jack Roberto. Bakit pa kasi nandyan yan? Sa Showtime, pati si Kimi, dinidiskartehan. Alam na alam kung kanino lalapit. Ilan lang yan sa mga G na G na mga komento ng mga fans. Ang mga bashers tuloy, may todo kampi kay Jack Roberto. Alam na alam kung paano iinisin ang mga supporters. Kaya todo diwang sila ngayon at naglalabas ng mga isa social media.